Ayan, kung nakikita nyo, ayan mga kapatid, two thousand seven, two thousand seven, at two thousand nine na sampung piso. Mga kapatid, may tatlo po tayong parcel na bubuksan na dumating kanina. Ayan, isa-isahin po natin ito from Mabalacat, Pampanga. So, shoutout po kay Sir Jason. Itong isa ay kay Madam Rochelle at ito namang isa ay kay, kay Sir Mark Angelo. Ayan mga kapatid. So, iba't ibang lugar po yung nabilan natin ito. Kaya isi-share ko po sa inyo, baka makakita kayo ng mga hard to find coins na sampung piso. Ayan, patuloy po tayong bumibili niyan. Sabi nung iba mga kapatid, wala nang makita nito. Pero ito mga kapatid, ang proof na marami pa po talagang kumakalat ng mga ganitong uri ng klase ng sampung piso na patuloy nating binibili, okay? So ayan, ito muna mga kapatid, from J R S Express. Ayan. So ipapakita ko sa inyo mga kapatid kung gaano po ka-legit itong ating binibiling mga coins. Ito po yung hanapin nyo mga kapatid. At sure ball kayo mga kapatid na maibebenta nyo sa akin to at sigurado pong bibilhin yan sa inyo. Okay, so hindi po tayo bumibili ng common dito. Tandaan nyo yan mga kapatid. Yung mga common coins, hindi po tayo bumibili. So nilagay niya sa damit. Ayan, hanapin natin. So ayan mga kapatid, nakita ko na. So gugupitin na natin to. Ayan. So ayan. Papakita ko ng mabuti sa inyo mga kapatid para baka makakita rin kayo eh. So ito po yung patuloy nating binibili. Isend nyo agad mga kapatid dahil napakarami kong nabibilhan ito. Okay? So ito yung kadalasan natin nabibili sa ating mga viewers dahil sa mga tindahan, yung mga sinusukli sa kanila at sa gasoline station. Ayan, <laughs> napakaraming barya doon. So madalas tayo nakakabili sa mga ganun. Okay, so ayan mga kapatid, year two thousand seven po na sampung piso. Patuloy ko po itong binibili, okay? five hundred up to one thousand five hundred po ang bili ko dito sa ngayon. Ayan, kung meron po kayo, ayan, paki-P M lamang po sa ating Facebook page, okay? So ayan, year two thousand seven na ten piso coin. Ayan, baka meron kayo, papalitan natin yan ng libo. So nakadepende pa rin po yan sa kondisyon ng inyong ten piso coin. So kung marami ng dents, marami ng gasgas, ayan, medyo mababa po ang bili natin, okay? So ayan, year two thousand seven at itong isa naman. So buksan na natin to. So tandaan nyo ha, year two thousand seven para do sa mga bago. Ayan, year two thousand seven. Malinaw na malinaw mga kapatid. Okay, so sa damit ulit nilagay. So ayan, pulang-pula dahil Christmas na no mga kapatid. So sa jacket.
Ah, short pala to. So ayan, nasa bulsa naman dito. Itong isa naman mga kapatid ay ten piso rin po na hard to find coins. So napakaraming nakapagbebenta sa atin ito, kaya i-double check nyo mabuti mga kapatid. Baka makaligtaan nyo po. Okay? So ayan, isusum ko ang camera mga kapatid. Ayan. Para mas makilatis nyo ng mabuti. Ayan mga kapatid. So ito naman ay year two thousand nine. Ayan, napakaganda oh. Kitang-kita nyo naman, year two thousand seven at two thousand nine na sampung piso. Yan yung patuloy nating binibili. Okay? So ayan, year two thousand seven at two thousand nine. Yan po yung patuloy nating binibili. Ang dami na pong nakapagbenta, kaya po i-check nyo mabuti, baka mayroon pong naliligaw sa inyo. So ayan, itong isa, ayan mga kapatid, isa rin sa ten piso coin na hard to find. Ayan. So napakarami. Napakaraming uh, nakakapagbenta sa atin. At legit na legit mga kapatid kapag ito po yung nahanap ninyo. So hindi po tayo magdadalawang isip na bilhin yan sa inyo. Okay? So ayan. Napakaraming balot nito mga kapatid. So ayan, <laughs> nasan ba yung coins dito? Ayan, nandito. Ayan, meron pang ano, adapter. So tara, tignan natin kung saan nakalagay. So nakikita nyo ba? Ayan, nakabakat oh. So gupitin na natin to. So ayan mga kapatid. So kitang-kita nyo naman kung gaano ka-legit no, na two thousand seven at two thousand nine. So tanggalin natin. Napakaganda. At uh, syempre mga kapatid, ito po ay hindi basta-basta nakikita. Okay, tandaan nyo po. So ito po ay hard to find coins na itinuturing namin na rare coins dahil sa sobrang hirap hanapin. Pero maganda po ang collector value. Okay? So ayan. So isusum natin itong tatlo. Ayan, kung nakikita nyo, ayan mga kapatid, two thousand seven, two thousand seven, at two thousand nine na sampung piso. So kung meron kayo, ayan, still buying po tayo, patuloy po tayong bumibili. Bibilhin ko po sa inyo yan ng five hundred up to one thousand five hundred, depende po sa kondisyon ng inyong two thousand seven at two thousand nine. Oh, so ayan po yung updated value. Ayan po yung updated na bili natin. Kaya kung meron kayo, i-P M nyo agad sa akin mga kapatid yung litrato. So meron pa po tayong parating na two pieces na hard to find ten piso coin. Ayan, i-update ko po ulit kayo at para makita nyo po lahat ng ating mga nabibili.